Nakakasirang puri at traumatiko. Ganito inilarawan ni ACT Teachers Representative France Castro sa Kongreso ang dinanas ng mga asawa ng mga political prisoners sa pagsalang nila sa strip body search ng New Bilibid Prison, madalaw lang ang kanilang mga asawa. Ibinahagi niya ito sa kanyang 9 na minutong privilege speech.
I quote, "Parang tinapak-tapakan ang dignidad ko bilang tao." Close quote. Ayon nga sa isang nagreklamo. Sinasabihan pa ng isang searcher ang isa sa mga asawa, di raw niya ginagawa ng tama yung pag-squat, kaya pinaulit-ulit sa kanya ng di bababa sa 10 beses. Yung isa ngayong taon ay dalawang beses nang nakaranas ng body cavity searches sa loob ng wala pang isang buwan.
Dagdag pa ng mambabatas, sapilitang pinapapirma umano ang mga nagrereklamo sa waiver at iba pang dokumento mabisita lang ang kanilang mahal sa buhay.
Ano ang epekto nito, Ginoong Speaker? Hindi na lang bibisita ang asawa o kaanak at mababawasan o tuluyang mawawala ng kontak sa pamilya at kaibigan ang mga PDL na siyang karapatan naman nila. At napakalala at panibagong parusa na ito sa isang porma ng harassment sa kaso ng mga detenidong politikal na piniit sa loob ng mahabang mga taon sa bisa ng red tagging at mga gawa-gawang kaso.
Sa pagbisita ng Amnesty International sa Baguio City, isang international non-government organization na nagsusulong ng karapatang pantao, hindi raw sapat ang waiver para sa pagsasagawa ng strip body search.
Ay, hindi sagot yung tinatawag nating waiver. Marami pong protocols yan, pero kasama diyan pinaka-importante, no, alam nung i-strip search kung anong gagawin sa kanya. May kasama siyang witness na hindi parte ng sistema. Yung may kasama siya, dapat kasama sa loob. Tapos same sex po yung mag-check. Hindi po pwedeng hawakan yung mga kanilang part, yung kanilang lalo yung mga masiselang parte ng kanilang katawan. No, kasi yung mga reports nga, meron pa daw hinawakan yung kanilang upper body part.
Dagdag pa ng grupo, pinapayagan naman ito ng United Nations sa ilalim ng Mandela Rules, pero nakasaad dito na gagawin lang ito kung kinakailangan at mayroong protocol na dapat sundin.
The fact is, yung paghubarin ka sa harap ng mga taong hindi mo kilala ay demeaning na eh. Tapos mahahawakan pa. So yung mga protocols na yun dapat na mahigpit nilang sinusunod. Having a strip search parang protocol does not give them the right, no, to go beyond what should be tawag dito na pagkasunduan at the international level.
Ikinabahala naman ito ng Commission on Human Rights at iimbestigahan ang reklamo ng Kapatid Families and Friends of Political Prisoners. Ayon sa ahensya, dapat imbestigahan ng New Bilibid Prison, Bureau of Corrections at ng BJMP ang nasabing reklamo. Anila, mahalaga pa rin ang pagtitiyak ng seguridad sa Bilibid pero kailangang maisaalang-alang din ang karapatang pantao ng mga bumibisita. Nauna nang inihayag ni Bucor Director Gregorio Catapang Jr. na matagal na silang humihingi ng body scanner para maiwasan ang strip body search. Ipinag-utos naman ni DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang agarang investigasyon dito at posibleng patawan ng parusa ang mga kawani ng Bilibid na napatunayang na nang-aabuso sa pagsasagawa ng physical search. Dagdag pa ng kalihim, strikto sila sa pagpapatupad ng Mandela Rules na pinaiiral ng United Nations. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.